Person who abuses his authority over the child uh, shall be uh, uh, or instigate the uh, commission of the crime shall be imposed the penalty prescribed by law for the crime committed in its maximum period. So kung ginamit sa droga, maximum uh, sentensya sa usapin ng illegal na droga ang is- ipapataw dun sa mga uh, magulang o sa mga adults, sa mga sindikato na gumagamit sa mga bata. Again, ihiwalay natin yung implementasyon ng batas. Kung eh, mayroong mga kakulangan, dapat managot sila. Pero iba naman ang batas mismo.
Opo, katulad po ng sinabi ko kanina, wala po akong ah, nakitang hindi maganda po <laughs> sa batas po na ginawa po ninyo. Sa umpisa pa lang po ng aking talumpati, ay yan na po kagad. Sinabi ko po ay napakaganda. Yun lamang po sa usapin, doon lamang po sa edad. At ah, yun po talaga ang, ah, ang aming ah, intensyon na bumaba po ito. Dahil sa nakita naman po natin, talagang yung mga nakakagawa po ng krimen ngayon ay nasa ganong edad na po. Huwag niyo pong huwag niyo pong isipin na ang aking ah, ah, amenda ay para guluhin o sirain ang ang ah, honor ng batas po na yan. Hindi po. Ako po ay isang ayon diyan. Yun lamang pong provision na yon. Ah, kailangan lang naman po talaga nating pag-aralan mabuti dahil sa ngayon po talaga ah, aming ginagalang at mahal na Senador Kiko Pangilinan, iba po kasi ang pinanggagalingan natin. Ah, kayo po ay ah, magaling na abogado. Ah, kayo po ay nasa, medyo ironic lang kasi kayo ang nasa posisyon ng akusado, ako <laughs> naman ang nasa posisyon ng biktima. Ah, pero iisa lang po yung ating ah, mithiin, proteksyonan ng mga bata. Bata. Opo. Pero yung mga nakagawa po ng mga heinous crime, hindi ko po talaga matatanggap na tatawagin nating mga bata itong mga ito.